Hi guys! Good evening! Saan dito kami ngayon? Sa Binalonan! Ay, sorry. <laughs> So, yan. So, kasama ko yung mga auntie ko. So, andun sila, tas yung auntie ko. So, yun, nandun sila. So, yan yung fountain. Hi! Say hi! Hi! Ikaw na! Hmm? Hi! Sabi yung mga kasama ko. Yung auntie ko, say hi! Hello! <laughs> Yung lola ko and my auntie. Pinsan. So, yeah. Say! Makulay. So, yeah. Nagpipiknik sila. So, pwede ka magdala ng pagkain at upuan and magpiknik dyan sa tabi-tabi. So, so, iniwan na ako yung mga kasama ko. La, so yeah. Fountain. <laughs> And, yun. Kung gusto niyo din kumain, so maraming pagbibilhan dyan. Kung nasan sila. Hi! <laughs> Okay lang. Saan na po kayo? Yung mga kasama ko nawawala po. <laughs> So, yun. Yan. And then, meron din po silang rides. Nasaan na po kayo? Hi!
Sa kanila. Ah, masyado pang madilim. So, let's go there. So, nahanap ko na sila. Hindi na sila nawawala. So, yun guys. So, yung mga isda. So, yan po yung mga fish.
Nagdadidiso.
<laughs>
Ingat ah,
Ganda. Same pa kami ng oras. Ay, awanan? Eh.
May met pa nga di ko pa. Order na pa. May met pa di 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 nga ikat man ano kan i-stop da ano kan pag inananda pa tas i well.
Tara, tara! <laughs> De diretso?
Tulat na next time to man.
Wala. Oh, siya ko na. Hmm?
Birthday.
Auntie ko.
Ay tamok di ay kwat.
Vlog, vlog. Nagkuha kami no. Yung mga auntie kong kamukha ko.
Magkakamukha pa sa katawan.
<laughs>
Yay! Yay!
Parang
So, hello guys!
Hello guys! Welcome to my guys!
ah, kasama ko po yung mga pinsan ko.
Pinsan niya ako, guys.
Ay, kapatid ko to. And pinsan.
Pinsan!
Ako po yung kapatid niya. Kapatid niya po kaming lahat!
Char. Sige, kita kayo guys. Dara.
Hey!
Repel!
Mehel!
Utang mo ah, mga lima.
So, dalaga din libre. So, siya pwede utang na. <laughs>
Sabi mo thirty-five.
Repel!
Rebel! Ah, sige na, sige.
Kain, guys.
So, yan guys. So, maraming bilhan ng pagkain doon. So, doon. And mga laruan ng mga bata. Over there. So, ang ganda din doon. Doon sa side na yon. Let's go nga there. Na. Ay. Date, date, date. Kasi ikaw wala kang ka-date. Wala. Nawawala na naman po yung mga kasama. Still waiting. Nandun po sila. Sobrang bagal. Tagal-tagal. Pauwi na po kami. Parang napagod ah. Pagod yarn. Bye! So, uwi na po kami. So, still marami pa rin tao. Will you belong to the Keep, keep, keep.
Corda. Corda.
Binala, Binalonan.
Dito ka na doon, oh.
Binalonan Town Hall.
Ang ganda.
And yan, fountain.
So, sana makapasyal pa ako sa Urdaneta next time. Picture kayo, auntie. Pwede dumaan dito? Pwede? Baka madulas. <laughs> So, ganyan, iwanan. <laughs> Woo! Bye! <laughs> So, uwi na po kami. Bye-bye, Binalonan. See you next year. See you next year kasi di na ako makakagala. Bawal. Char. Depende kung papayagan.
Hindi pina, hindi pinayagan ng daddy niya.
Pero pag hindi pinayagan, wala.
Wala. Finish na. Ay. Finish product.
Nine.